What's up mga busing, nandito na naman tayo sa ating panibagong video natin ngayon, no? Uh, may nag-request na about sa external, external microphone. Yan. Bumili tayo nito. Ito. Extern, external microphone. Yan. Ito pala yung uh, AUSEK uh, S sixty E R na microphone. Na-try ko na to kanina, no? Uh, compatible siya sa Alston A twelve natin. Yan. Ito, Alston A twelve. Itatry natin to mamaya. Yan mga bossing, no. Uh, tinesting natin tong external na microphone sa uh, para sa AUSEK S sixty E R. Yan. Ang ginamit pala natin na uh, camera is yung Alston A twelve. Yan. Pero ang napansin ko kanina, eh, kung kayo naman ay gagamit ng ganitong klaseng uh, external microphone para sa Alston A twelve nyo, no, napansin ko kanina na uh, dapat hindi siya nakasaksak yung port niya patungo sa Alston A twelve. Bakit? Kasi pag naka-plug yon, di mag-on yung camera. Di mag-on yung camera, no? So, ang ginawa ko para mag-on lang, uh, in-unplug ko yung uh, microphone. Tapos, uh, kinuha ko yung battery ng Alston A twelve, tapos uh, binalik ko naman. Tapos i-on mo na lang bago mo i-plug yung ano yung external na microphone. Di ko alam kung sa akin lang ang ganito. Pag magkaroon kayo ng external microphone, yung mga naka-Alston dyan, uh, comment down below, no, para malalaman natin kung ako lang ba o yung o, o kung pati kayo nararanasan nyo din ang ganito.
Pero mamaya pag uwi ko, uh, titignan natin kung clear ba yung ano, yung kuha ng uh, AUSEK uh, external micros, uh, microphone S sixty E R. Yan, no? Kasi na-testing ko siya kanina dun sa opisina, eh clear naman, clear naman siya. Kaso di ko alam kung nasa biyahe na, kung maganda ba ang quality niya o hindi, no? Yan, no, uh, habang nag-edit ako kanina sa mga video, no, uh, maganda ang quality ng AUSEK S sixty E R, no. Nabili natin yun sa uh, Orange app. Tapos uh, di ko alam kung compatible ba talaga siya sa ibang Alston. Pero I'm sure na sa Alston A twelve compatible talaga siya. At siya nga pala, uh, ito yung gulong ko ng three hundred N K ko. Uh, galing sa kasa, pinalitan ko agad ng ano ng gulong. Yan. Ibebenta ko lang to ng uh, one point five K. Yan. Ito. Ang size naman nito is one forty by sixty by seventeen. Yan po.